Resolution eighty fifty-eight, declaring the province of Pampanga state of calamity.
Matinding baha ang iniwan ng habagat at bagyo sa Pampanga. Kasabay ng pag-apaw ng mga ilog ay ang pag-apaw din ng mga palaisdaan. Nalubog din sa tubig ang mga taniman, tulad ng bukid na sinasaka ng setenta y singko anyos na si Lolo Domingo ng Barangay Lourdes Piring sa bayan ng Mexico. Kwento ni Lolo Domingo, dalawang linggo pa lang ang sinabog na tanim ng palay, nasira na sa baha. Kulang-kulang limang libong piso kaagad ang nalugi sa binhi pa lang na ginamit.
Ah, malaki oh. Siyempre, utang nga eh. Nangutang kami eh.
May sakit na nga na leukemia ang asawa, nasalanta pa ng baha. Ganito kahirap ngayon ang sitwasyon ni Aling Josefina ng Barangay San Miguel sa bayan ng San Simon.
Kasi wala, wala kami pinagkukunan. Ang hirap po ng buhay namin ngayon. Sa pangangailangan po namin sa bahay, pangalawa, doon po rin po sa pandagdag sa gamot ng mister ko.
Ang baha din ang naging dahilan kaya natigil ang paglalako ng gulay ni Pauline na taga-Dalan Betis sa bayan ng Guagua. Nalanta ang lahat ng tanim nilang gulay dahil nababad sa baha.
Ayun po, nabaha, tapos na, na ano yung mga gulay. Wala po kasing kita. Ah, mga pag magtitinda ng gulay, wal- mahirap po.
Ilan lang sila sa libo-libong kabalen na apektado ng baha sa Pampanga na personal na dinalaw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pagbisita niya sa Pampanga nitong Lunes, August seven.
Kaya na, nandito na lang po kami para tiyakin na maganda po ang patakbo, mukha naman maayos ang patakbo ng ating pagbigay ng tulong sa mga nangangailangan.
Lahat sila nabigyan ng ayuda sa tulong ng iba't ibang ahensya. Si Lolo Domingo kasama sa isang daang ortelano sa probinsya na nakatanggap ng limang libong pisong financial assistance mula sa Department of Agriculture.
Ah, Mister Presidente, okay lang po yung punta rito. Maraming maraming salamat!
Si Aling Josefina naman, kabilang sa isang libong maswerteng kabalen na nakatanggap ng sampung libong piso at food packs mula sa Department of Social Welfare and Development Office.
Hanggang ngayon po, nagpapasalamat po kami ng maraming marami sa lahat ng tulong na, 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 na pagkakaloob po sa amin sa, sa bayan ng San Simon. <laughs>
At si Pauline, na kabilang sa limang daang tupad beneficiaries o tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers sa Pampanga, tumanggap ng four thousand six hundred pesos mula sa Department of Labor and Employment Office.
Maraming salamat po, B B M, dahil po tinulungan niyo po kami sa, sa tupad po.
Taos-pusong pasasalamat naman ang ipinaabot ni Governor Dennis Delta Pineda kay P B B M na laging nariyan, handang tumulong at dumamay, lalo na sa mga Kapampangan.